Hello, hello, Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. So this time, meron po tayong special, special reading para po sa inyong lahat. You have the love reading this time. Marami na po nag-request ito itong, itong mga nakaraang uh, readings natin. And this time around, pagbibigyan natin ang mga humihingi ng love reading dyan. So tulad po nakagawian ha, i-take nyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon na hindi tugma, huwag nyo pong ipipilit, please. Huwag nyo pong ipipilit. Just open your heart, open your mind, get that frequency of love para po maunawaan nyo yung bawat mensahe. And uh, use your intuition para makuha nyo po yung mensaheng kaloob mismo sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. So, i-explain ko lang po ang paraan nating spread. First, I will get a card that explains the connection between the both of you. Your frequency, a card for your frequency at this moment, the card and frequency of your person at this time, pwedeng person mo to today or in the future, depende kung anong lalabas. So, exciting yun para sa inyo. Dito ka Leo and dito naman ng iyong person, how you view each other, how you feel about each other, at yung next move nyo toward each other. Meron tayong card for unexpected things that will happen to, to the both of you sa connection ninyo. I will give three advices and your outcome. Ano yung resulta ng connection na ito today and in the near future. So, Leo, handa ka na ba sa iyong love reading? Thank you again for the donations ha, sa, po sa mga um, hindi nag-skip ng ad. Isa po yan sa mga paraan para suportahan niyo po ang ating channel. Thank you for your generosity and kindness. So, Leo, inhale and exhale. The connection card for the both of you, you have the Three of Wands waiting. Meron sa inyo ang naghihintay this time. Whether ikaw o siya, baka ikaw naghihintay ka na rin sa pag-ibig, matagal ka nang uh, naghihintay ng right person, right man, right woman, someone that is truly, truly um, parang soulmate para sa'yo, ano, matagal ka na rin nagkaroon ng iba't ibang relasyon, pero this time around, just waiting for the right person. Parang medyo, I'm hearing someone, hindi ko alam kung ikaw o yung partner na parang, o yung person mo na parang, um, for a, for a very long time, nagkaroon ka rin ng decision to be single muna, parang ipapreserve ko muna ang sarili ko so that I could be ready for the right one to come. So both of you are on the waiting page. Um, both of you are ready. You are very ambitious. Um, career-wise, pareho kayo na may mga narating din. I'm seeing someone na very accomplished. Hindi ko alam kung ikaw o siya. And meron talagang waiting game for the both of you. Naghihintayan kayong dalawa kung sino darating o kung sino mag-approach, ganyan. So parang ito ay divinely orchestrated connection for the both of you. Ikaw, Leo, your energy right now, you are the Nine of Cups.
You are on this life sa buhay mo ngayon na talagang um, you're very, very busy with a lot of things. Pwedeng sa trabaho, sa negosyo, o kaya sa buhay mo this time na parang um, you're doing everything to be fulfilled. Pwedeng sa emosyon o pwede rin sa kaperahan. Parang ikaw sobrang busy mo, no? You are doing a lot of things. Um, because marami ka rin checklist. I'm seeing a Leo having this checklist sa kanyang notebook na ito ang gusto kong makuha, ito ang gusto kong marating, ito ang gusto kong ma-achieve at this time. Next month, dapat ganito na ako. Next year, dapat ganito na. Because you're after talagang um, self-fulfillment. Yung kaligayahan, yung meaning ng kaligayahan for you, yun ang after mo. And I'm seeing talaga naghihintay ka na. You're sitting here waiting for this person to come to you. And malalaman mo daw kung talagang siya yung para sa'yo. Marami ka ring standard na sinet, Leo. That's what I'm hearing. May standard kang sinet for the next person or for the right person na darating sa life mo. And uh, mataas ang standard mo, Leo, ha? That's what I'm feeling. That's what I'm hearing. Mataas ang sinet mong standard. Kaya kahit meron mga dumarating, uh, hindi mo tinatanggap o hindi mo um, ina-entertain because kita mo agad, dating pa lang, tayo pa lang, mukha pa lang, alam mo kung para sa'yo o para, his, o para hindi, o, o hindi, di ba? So now you are in this um, moment in your life that you're thinking, uh, kailangan fulfilled muna ako before I say yes or before I entertain someone. Your partner's energy and frequency at this time, the Wheel of Fortune. Yung partner mo, siya yung uri ng tao na parang, sige, pagpasa Diyos ko na lang. Kung naniniwala din siya dun sa uh, romantic, romantic side of love, parang malapelikula na kung um, nakatadhana para sa akin, makikita ko siya at the right moment, at the right time. I'm looking for signs, signals, synchronicities. Uh, meron din siyang mga, I don't know, baka tumitingin din siya ng mga signs, nanonood din siya ng ganito mga videos about uh, tarot reading and um, astrology, ganyan. So, your person is very naka, naka-angkla siya sa tadhana. And um, I don't know why, medyo hindi siya nagmamadali sa, sa aspeto na ito. Uh, your partner is waiting, pero hindi siya yung parang desperately waiting, ano? Pero ikaw nakita mo, na-visualize mo yung tao or someone that you really, really want in life. Sabi nga ng Spice Girls, what you really, really want, alam mo kung ano yung gusto mo, kaya hinihintay mo siyang dumating. So, how do you view your partner, Leo? Siya yung uri ng tao na may Four of Swords, the Empress card, and the Four of Cups. Four, four. Okay. Siya yung uri ng tao na parang um, hayahay o parang, ano ba, kumilos ka naman, ikaw naman yung lumapit sa akin. So, feeling mo at this time, kahit hindi mo pa nakikita itong tao na ito, Leo ha, parang naisip mo siguro yung person ko, siya yung uri ng tao na hindi maghahanap o hindi, your person will not go out of his, of your person's way para pumunta sa'yo, lapitan ka o mag-approach sa'yo. Parang siya yung uri ng tao din na mataas <laughs> din ang gusto o mataas din ang standards o very kuripot, uh, very kuripot, very um, torpe.
Pwede rin kuripot because I, I'm seeing the Four of Cups here. Parang mala- palagi siya, ah, ayoko niyan, ayoko niyan, ayoko niyan. Uh, mapili din siya, pihikan din siya. And uh, kung ano man yung parang i-offer mo, I'm feeling na kapag nagkita kayo, kung ano man yung i-offer mo initially, initially hindi niya ma- hindi niya magugustuhan o hindi siya ganun ka-attracted initially pag nagkita kayo. Parang siya yung uri ng person na parang, mm, taas naman ng standard nito. Eh, ikaw din naman, taas din naman ng standard mo, Leo. Parang naka, nakaharap, nakakita ka ng match mo. <laughs> Someone that is truly, truly like a, your, a reflection of you. Parang pareho kayo na mataas ang standard, pareho kayo na ma- talagang alam nyo kung anong gusto nyong gawin sa isa't isa. And then nagugulat ka because, ah, ganoon din pala siya. Eh parang yung, yung <laughs> nakita mo sa kanya, yun pala yung ayaw mo din sa ibang tao o sa potential lover mo. And then you're, you're gonna realize, ah, kaya pala nahirapan ako maka-attract o makahanap ko yung right for me because ganon din pala yung, yung ayaw ko, ganon din pala yung pinapakita ko. So maybe at this time, merong re-evaluation din in your part, Leo, on how you're gonna attract the partner that you want. Baka naman, meron ka ina-attract pero iba yun nasa send off mo na signal for other people na masyado kang mataas, masyado mo tinataasan ang standards mo, ang hirap mo ma-approach, ganyan. So, I, I understand na mataas ang standard mo. Kahit ako din naman, mataas din ang standard ko, no? Hindi ako basta-basta papatol lang. And I understand that. Pero, baka naman sobrang taas at saka hindi ka na masyado nag-entertain. Kaya siguro wala masyadong lumalapit o hindi mo na-attract your right uh, person na talagang nasa checklist mo, nasa standard mo, ano? So, I'm I'm hearing that i-open your open your frequency, Leo, open your energy for potential love, okay? Pero nakikita mo talaga si partner mo na um, hindi siya yung uri ng tao na tatanggapin agad, parang pihikan siya. And then, uh, hindi siya yung tipo na active, more, more or so, parang, I don't know, pero hindi siya yung laging nasa labas. Lagi lang siya nasa bahay, lagi lang siyang, siguro yun ang uri ng trabaho niya, baka work from home siya. I'm not saying na lazy siya, no? Hindi siya lazy. May iba lang siyang paraan of pag-live ng life niya. Iba yung lifestyle niya sa'yo. Siya yung uri na better off alone siya, ayaw niya, ayaw niya ng crowded places, uh, ayaw niya ng maraming tao, ayaw niya ng magulo, ayaw niya ng maingay. Siya yung parang uh, very, very happy siya and comfortable siya in a space na konti lang, uh, siya lang, ganyan. So, medyo introverted ata itong taong na-attract mo this time, Leo. But your part, your, your person is very attractive. Siya yung uri ng tao na um, very charismatic too. Pero talagang mailap siya at pihikan din siya, <laughs> ano, Leo? So, your partner or your person is viewing you naman. You have the High Priestess.
You have the Six of Cups. And you have the Chariot card. Ooh, this is a very interesting. Biglang nag-iba yung turn when it comes to the story ng iyong person. Parang kilala ka na niya before. This is someone that you know. I'm feeling dito, Leo. This is someone that you know, pero hinihintay mo siya mag-take move, pero siya parang, mm, wala siyang, wala siyang, <laughs> wala siyang effort to make a move towards you. Pero pareho kayo naghihintayan. I don't know why, kung bakit anong mga bagay na meron siya. Kaya ikaw parang feeling mo, ano ba tong taong ito? Parang masyadong pihikan, masyadong introverted, hindi kami madalas magkita. Um, this is a person na parang hindi nag-effort talaga for you, pero talagang attracted ka sa kanya. Siya naman, nakikita ka niya as someone who is very, very secretive. Marami ka daw bagay na, marami kang ginagawa o ikaw mismo totally hindi ka niya naiintindihan. O marami nahihiwagaan siya sa'yo. Yan. Yan ang tamang term. Nahihiwagaan sa'yo yung person mo. And hindi ka niya ma-figure out. Hindi niya maintindihan kung um, is this the right person for me? Ganyan. Uh, is this person yung tipong tao na mamahalin ko? Ganyan. So marami siyang questions about you and your person kind of like hindi niya naiintindihan kung ano yung parang approach or you, you as a person totally, ganyan. And this is someone that you know from the past. Siguro kasama na kayo sa ibang trabaho or childhood friend or sa inyong same community, same neighborhood, or kabatch, ganyan. So this is a person that you, hindi mo siya, hindi mo siya totally kilala pero you're very familiar with this person. And sabi niya, yung person, ikaw yun daw yung uri ng tao na very achiever. Madalas kang umalis, madalas kang uh, on the go. You're that kind of person na um, very, very um, goal-oriented. Parang kung halimbawa sa school, ikaw yung laging president, ikaw lagi yung uh, nag, um, uh, tawag ito, uh, editor-in-chief ng, um, ng dyaryo sa inyong school, the publication sa school nyo. So, parang ikaw yung laging parang, uh, ano eh, a draw of uh, attention seeker ka din, ganyan. So parang nakita ka niya na parang ikaw yung uri ng tao na everybody loves, everybody appreciates. Ikaw lagi yung nasa, nasa tuntungan, nasa pedestal. Uh, people appreciates you, parang ganyan. So nakita niya kung gaano ka ka-charismatic din. Um, you're always on the go. Parang feeling niya, um, ay, ito yung nafe-feel ko. Feeling niya, masyado kang mataas for your person. Parang ang hirap mo daw abutin. That's what I'm feeling. That's what I'm hearing. Um, matagal ka niyang kilala, kaya siguro nahihirapan siya, hindi niya alam kung anong gagawin. Uh, hindi ka rin niya alam kung paano i-approach itong connection na ito because nakikita niya na you are so much better than this person. Na parang, ah, hindi ko siya siguro maabot, hindi rin niya siguro ako pagbibigyan o hindi niya ako bibigyan ng chance, ganyan. So, that is how your person views you. Ano? So, medyo um, napanghinaan ng loob itong person mo because parang feeling niya you're very, very um, someone that is so high achieving in life. You're very fulfilled with a lot of things and you're always on the go. So how do you feel about this, about your person, Leo? You have the Ace of Wands, You have the Three of Pentacles. Ooh, and you have the Queen of Swords. Napakaganda nito. You want to start <clears throat> you want to start a brand new life with this person. Nakita mo siya entering your life. Um, ito yung uri ng tao na parang gusto mo makasama. Gusto mo siyang mag-start ng new beginning. Um, whether maging karelasyon mo talaga or serious relationship, and you're ready for that. Pag talaga ako tinanong nito, pag ako um, uh, uh, in-approach nito, niligawan nito, sasagutin ko talaga agad to. So, andun yung, andun yung ano mo eh, andun yung pakiramdam mo this time na parang I'm willing to be part of your life, my person. At ganoon din ik- sana ikaw sa akin. And your person is very collaborative in your life. Parang medyo meron kayong same circle ba kayo, same job or same community na parang lagi kayong nagkakadaupang palad because of a lot of reasons. Pwedeng sa trabaho, sa passion project. Magkasama, magkasama ba kayo lagi um, because you're uh, parang volunteer on something? Parang meron kayong same passion, same work, um, same industry. Kaya marami kang, laging kayong magkasama, ganyan. And nararamdaman mo uh, in your heart na attracted din siya sa'yo, na parang, mm, bet ako nito ah, bakit hindi pa ito lumalapit sa akin? So this time around, you, you just want to be heard, you just want to be seen by this person. Gusto mong i-confirm sa kanya. And you want to take this moment to really talk to this person and parang iset na the record straight na parang, uy, ano ba, get, bet, bet mo ba ako o hindi? Um, bukas, bukas palad ka para sa kanya, ready ka to accept this person's love. Pero ayaw mo ng uh, fling, ayaw mo ng panandalian lang. Pag i-approach ka niya, ayaw mo ng testing-testing lang. You want a solid, complete, um, uh, serious relationship with this person. Kasi kung hindi niya ibibigay yun, parang ready ka to ready ka to say no and ready ka to parang reject that person kung hindi niya ibibigay yung same love na hangad mo. Ano? So how do you, does your person feels about you? You have the Page of Cups. You have the Seven of Pentacles. And you have the Strength card. Ooh. Um, siya, tinitimbang niya. Tinitimbang niya kung, iniisip niya kung should I take the move para sa person na ito. Iniisip niya mabuti kung pakakawalan ko ba siya at kapag pinakawalan ko ba siya, magiging okay pa ba ako? Um, iniisip niya kung ikaw ba talaga yung right one for your person. And um, nasa isip na niya yung parang ayaw ko siyang palagpasin, ayaw ko siyang bitawan, ayaw kong um, sayangin yung pagkakataon. Kaya mai- mataimtim niyang um, ine- nire-reevaluate yung nararamdaman niya for you. Um, iniisip niya kung may future ba talaga kaming dalawa? Siya ba talaga yung tao na pasok sa standard din niya? God, ito ba yung faith na hinihiling ko, yung sign na hinihiling ko? So marami siyang tanong this time. At yun yung ginugugulan niya na maraming oras at panahon this time.
Chine-check din niya ang kanyang puso kung ready ba talaga siya for love. And meron din siyang <clears throat> meron din siyang gentle approach sa bagay na ito. Um, ayaw niya madaliin, ayaw niyang mag- mahirapan, ayaw ka rin niyang pahirapan. Kaya siguro ayaw niya din mag-approach muna because nakikita niya na kung hindi pa siya totally nakakapag-isip, eh ayaw daw, ayaw daw niya munang mag- gumawa ng first move because baka lalong maging komplikado ang inyong ugnayan kung hindi pa niya na-figure out yung kanyang feelings towards you. And ayaw niya magmadali. Very, very gentle ang approach niya sa'yo. Um, because he, he, your person appreciate, appreciates you so much, kaya kailangan mo na sigurado siya sa feelings niya towards you. Okay, Leo? So, ito ang next step mo towards your person. You have the Ten of uh, Swords. Kita nyo ba? Okay, kita nyo naman. You have the Seven of Cups. And then you have the Magician card. Okay, this is very, very telling, uh, Leo. Parang this time around, you're just waiting for this uh, connection to end. Um, you ayaw mo na maghintay with this um, connection. Parang this time around, ano, ano ba? Lalapit ka ba o hindi? I-approach mo ba ako o hindi? Mag, mag, um, uh, magkukumpisal ka ba sa akin about your feelings o hindi? So parang ikaw, pagod na pagod ka na sa kakahintay and you just want things to end with this person. And nakikita mo na marami ka pang options out there. Um, you are now ready to open up yourself, your heart, your mind to some possible love na hindi sa kanya because ang bagal nga niya kumilos, ang bagal niya mag-isip. Ano? And you are thinking, this time around, I'm trying to truly manifest the right one for me. May dasal ka this time na parang, pagka, I'm sorry, na please God sa mga options na ito, sa mga dumating sa life, sa life ko, huwag ko nang pagdaanan tong pinagdaanan ko sa kanya, kakahintay, uh, kakaunawa, kakaintindi sa kanya. Uh, I'm seeing na you're trying to work on the things na meron ka because in this connection sa kakahintay, parang feeling mo nabitin ka sa ere, na feeling mo pinaasa ka lang niya. So parang this time around, you're re- reevaluating also your approach in love. Parang, ah, next time, hindi ko to gagawin. Next time, um, hindi ko na hahayaan na maghintay ako sa isang tao na paasahin lang ako. And I'm willing to open up myself to other options. Yan ang magiging approach mo uh, this time around with this person. Ano? So your person's next move, meron siyang uh, the Ace of Pentacles, meron din siyang the Tower card, mm, and the Knight of Cups. Okay, Leo. Once na sinara mo na ang puso mo sa kanya, hindi mo na siya in-entertain, para hindi mo na rin siya kinakausap, mafe-feel niya yun. May, makikita ka rin niya nag-entertain ka ng ibang tao and you are ready and set off in your life alone. Bigla magbabago ang kanyang isip towards you, yung approach niya. Bigla niya marirealize na parang, ah, okay, shucks. Uh, umalis na sa Leo sa buhay ko. Nakikita na siya ng opportunity for this connection with you. Parang this time around, hindi ka niya palalampasin na. Nakita na niya with a circle here and a circle here. Nagtugma na yung sign na hinihiling niya na parang, oh God, nagising siya bigla. Ikaw yung uri ng opportunity na hindi niya dapat palagpasin. And mag-o-offer siya sa'yo um, soon.
Either magtatapat na siya ng pag-ibig o kakamustahin ka niya. Parang paunti-unti ito, Leo, ha, kasi nga very gentle siyang tao. Parang mag-offer siya, parang magpaparamdam muna siya sa'yo. And malalaman mo kapag dumating siya sa life mo. Parang this time around, na-realize niya na ay, hindi ka pala dapat niyang i-let go. Um, because nung nakita ka niya nag-entertain ng iba, bigla niya na-realize kung gaano ka kahalaga sa kanya. And your person will offer you this love. At nasa iyo na yan, Leo, kung tatanggapin mo, okay? So tingnan natin ang what do you don't expect. You have the Nine of Wands. I'm seeing here na <laughs> uh, this time around, pagbibigyan mo siya <laughs> with the Nine of Wands. Parang, oh, si Nine of Wands kasi parang isa pa, sige nga, isa pa. Subukan ko pa one last time, sige. Yan ang makikita ko sa'yo. Pagbibigyan mo siya, pag nag-offer siya sa'yo, parang okay, bubuksan ko ulit ang hope and pag-asa and the chance mo sa akin person. Try natin, baka this time around eh, ready ka na to love me completely. Ganyan. So may chance. Bibigyan mo siya ng isang pang chance. So the advices, we have the Six of Swords, the Six of uh, Pentacles, and the Six of Wands. Wow, six, six, six. This is all about reflection. Leo, this, the, this is the time for you. Nakita ko to sa your reflection. Six of Swords, aalis ka kapag hindi mo nakuha yung same love, same affection, uh, same standard na sinet mo sa kanya. This is all about reciprocation. Kung ano yung binigay mo, inaasahan mo ring mabibigay sa'yo. Parang gusto mo ng balancing pagmamahal, balancing atensyon, balancing approach, ganyan. Kapag hindi niya nabigay yun sa'yo, aalis ka. That is really about you and you will entertain other people. Parang babalik ka ulit sa dating pool once you don't get or once hindi na-meet yung uri ng love na hinahangad mo for you and you're set off. Parang ganun kaya, aalis ka um, kapag hindi mo na-feel na enough yung love, especially here, na talagang hinahanap mo yung fulfillment, eh, yung fulfillment of love that you set for yourself. At hindi ka mag-settle for less. You want the same love and same energy from this person. At kung hindi, aalis ka. Ganon yung nararamdaman, nakikita ko dito. Another message, you have the Fool card, the Three of Cups, and the Death card. I'm seeing here na um, your person is ready to take a risk for you. But at the same time, open din siya with others. That's what I'm hearing. Ah, hindi niya sinasara ang kanyang puso sa iba. But ikaw ang isang tao, ikaw yung talagang tao this time na handa siyang i-risk ang lahat. But there are other people sa surroundings, maraming tao sa paligid, Leo. Ayan ang gusto ko sabihin sa ipaalala sa iyo. Maraming tao sa paligid na umaaligid sa inyong dalawa. Pero sa iyo siya mag, um, naglalakas ang loob na umibig this time. And this will change. Something is changing in this approach, in this connection. Parang tapos na yung waiting game, maghihin, gagawa na siya ng move towards you. Um, this is also the person na parang this time around, um, your person is willing to give you what you want, to make you happy. And parang ito-change niya yung mga perspective and approach niya sa'yo. Okay, Leo, another message we have The Five of Swords, the uh, Four of Pentacles, and the Hanged Man. So this time around, um, nakikita ko dito na dapat daw i-let go na yung mga bagay na dapat i-let go, especially with the past mistakes, with the past experiences in love, kung meron mga lingering, lingering experiences na nakaka-apekto sa iyong decision making sa usaping puso. Halimbawa, naloko ka before, o kaya na, na-ghost ka before. So nakaka-apekto yan sa approach mo sa love this time. At sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, i-let go mo na yung mga dat- dating naranasan mo. Ay hindi lahat ng darating, hindi lahat ng taong darating sa life mo ay ganoon din ang gagawin niya. Always try to move on from past mistakes, past heartaches, past um, conflicts. At this time around, learn from them. Ano? Parang isipin mo, worth it pa bang isipin mo ngayon? Worth it pa bang i-bring up ko yun sa next relationship ko? And always th- see things in different perspective. Hindi porke ito yung nakikita mo in face value na sitwasyon, na problema, eh yun na lang ang magiging, magiging approach mo, ang magiging solution mo. Sometimes, kailangan mo rin daw intindihin. So, make sure that you don't up, you don't um, speak, think, and react agad-agad without thinking things through. Pag-aralan mo muna bago ka mag-react. Ano yun ang paalala sa'yo ng spirit guides mo? So, your outcome with this person, Leo, you have, oh, the Eight of Wands, oh, the Ace of Cups, and the Five of Pentacles. So, I'm seeing here as your outcome na para bagang kaya niyang ibigay yung mga bagay na hinihiling mo, yung mga bagay na missing, yung bagay na parang for a very long time, um, siya yung pupuno doon sa mga kulang. And you're both of you on the right direction. Both of you are very focused on this relationship to make this work. Um, I'm seeing you punong-puno ng pag-ibig at katuwaan ang, ang ikaw, Leo. And uh, parang tapos na yung struggle sa paghahanap ng pag-ibig at narito na siya for you. Wow! This is like a good, good connection for the both of you. Nandito na siya para sa'yo. Handang ibigay yung pagkukulang at yung fulfillment na hinihintay mo. And your romance na na-visualize niya nandyan na. So the wait is over. New love is here. Kailangan lang talaga niyang ma-realize na ikaw yung para sa kanya para magising siya sa katotohanan at talagang mag-approach na sa'yo. Okay, Leo, that is your love reading at of this moment. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Next reading natin, pagbalik nyo dito, ay balik tayo sa regular programming for May five to May eleven, regular readings mo sa iyong buhay. But also, asahan mo, next time ay babalik ulit tayo for another love reading. So Leo, thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.